Kay birthday man sa silingan, unya wala imbitara kay wa kaila. Mao nang mukaon ko sa Stone Grill para tambalan ang kahiubos. Char. Sa mga masaag anhi sa Bato Leyte, try og tilaw ang pagkaon sa Stone Grill. Duha ra ka sud-an ang akong orderon. Fish sinigang ug bami. Samtang naghuwat sa order, nagsuroy-suroy una ko, unya nakakita ko ingani, nakatawa ko. Food is life, bahalag way love life. <laughs> Ug nice kaayo kay naa sila'y aquarium. Nindot kayo tan-awon ang mga isda, makawala sa stress. Dili ko sure pero murag goldfish ni siya. Amazing kaayo ba while naghuwat kas imong order na kay tanaw-tanawong mga isda nga cute kaayo. Pagsulod pa lang nako sa Stone Grill with music na ang background. Nice kaayo. Siga kaayo ang lugar, landag, unya ang giplay nga music is Christmas song. Naa sila'y tree house, cute kaayo, unya naa diha ang speaker gibutang. 7 PM ni ug daghan ang mga nangaon diri nga side. Nice ug chill kaayo ang lugar and very accommodating ang ilang mga staff. Na-serve na ang food ug banat jud og kaon karon. Una kong nakatilaw sa pagkaon sa Stone Grill Bato kadtong giida ko sa akong manghod kay aron makatilaw ko sa pagkaon nila. Kining ilang bami nga lami kaayo ug daghan og sahog, 200 ni ang per serving. Ug ang ilang fish sinigang 310. 2 cups of rice, 20 pesos per cup. Pa 2 cups of rice tahay, murag gamay kaon pero naa ko'y i-reveal nga secret unya nganong 2 cups of rice ra ang akong gi-order. Ang ilang iced tea nga usa ka pitchel, 90 pesos. Basta bitaw ganahan kay kus pagkaon, murag padung na mosayaw ag ako kanang happy tummy na. Kana bang mawa na ag kasapot kay galamian kas pagkaon. Lami kayo ang sabaw sa fish sinigang, higup-higupon. Ganahan kay ko ba makarelax kay while nagkaon ko nagsigig play ang music nga Christmas song. Lami gyud ang ilang bami, way pabor-pabor. Og happy birthday sa my birthday, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out day ko sa akong classmate nga si Carlos Perez III, birthday pud niya. Ingon ana na lang chuy atong buhaton, basta mahiubos ta, mukaon na laman jud ta. Tambalan ang kahiubos og bawion sa kaon. Mag secret reveal na ko kay dako man kog kaon, nagda kog rice. Og dili ra rice akong gida kundi ang rice cooker jud. <laughs> Gisud na ko sa bag. Lami ang pagkaon sa Stone Grill pero naa gihapon ming sobra kay daghan manggod. Mao na ang akong i-bring home. Ang bami ang akong na-bring home kay daghan ang ilang serving. May na lang nakoy sudan pamahaw. Outfit check, mao na gisuot ni ate. Naalibyuhan na kay nasudla na ang tiyan o good mood na pod. Yun lang, paki-share lang ga.